Hello Divine People! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot P H. Alamin natin ang energy messages gabay para sa September twenty-nine, twenty twenty-three and full moon in Aries ngayon, araw na to. And this is the best time, Divine People, to give up, let go, um, kalimutan nyo na lahat ng mga bagay, bagay na um, that let us drain, empty, lahat ng sadness, pain, disappointment, failure, lahat ng struggles, challenges na pinagdaanan natin. This is the best time para alalanin natin lahat ng mga yon. Kung ano ba yung mga pagbabago, ano yung mga, kung paano ba tayo pinagtibay ng mga challenges at struggles na to. Um, this is also a reminder that we need, uh, kailangan na nating mag-set up ng mga bagong goals, vision, um, ideas, and uh, kailangan mo na ring alamin ano ba yung talagang purpose mo sa buhay, ano ba yung next step mo, and this is the best time para magnilay-nilay ka sa mga, alam mo yun, para makapag-isip ka ng mga bagong solusyon sa iyong problema. Hi for water signs, tingnan natin ang inyong energy messages gabay for Pisces, Cancer, and Scorpio. Yes. Okay. We have here the journal. Create art and clear your energy field. So, um, para sa mga Pisces, ano, um, dinadaan ninyo ang inyong, um, kahinaan, ang in-, ang pag-iyak. This is your luck, ano, and this is the process para ma-let go mo yung mga negative emotions na nararamdaman mo. Um, siguro, um, you're being rejected, humihingi ka ng tulong, but na-reject ka ng mga taong to. So, that's why umiiyak ka ngayon and sobrang lungkot mo, no? Ngayon, dahil nakapokus ngayon ang full moon in Aries sa iyong emotions eh. So, sinasabi dito na um, kung ano man yung mga iniiyak mo na yan, ano? So, hayaan mo lang yung sarili mong iiyak ng iiyak yan, kung ano man yan. Pero yung iniiyak mo na yan, yan din yung makakapagpatibay sa'yo. Um, dyan ka din, pag naiyak mo na yan, dyan, after nyan, mai, makakagawa at makakagawa ka pa rin ng solusyon dahil um, sarili mo lang ang makakatulong sa'yo, Pisces. So, Ang solusyon is ikaw lang ang makakagawa, ikaw lang ang makakadiscover niyan kung ano man yung mga problemang pinagdaraanan mo ngayon. And para sa mga Cancer na no, um, you have potentials sa lahat ng bagay, sa kaperahan, sa lahat ng mga blessings, sa lahat ng positive energy. Pero alam mo yon, effort ka pa rin ng effort um, para magustuhan ka ng ibang tao. So, para ma, alam mo yun, para ma-approve ka sa buhay nila, sa proyektong ginagawa mo ngayon, no? Napakalaking effort ang ginagawa mo, no? Pero may mga tao pa rin sa paligid mo na kahit na anong galing mo ay hindi matanggap, no? May mga insecurity pa rin sa'yo, may mga insecure na tao pa rin sa'yo. So, pagdating naman sa ating Scorpio ngayong full moon in Aries, ano, um, um, it's all about your, ano eh, kailangan mo, mong maging, mag-focus ngayon sa iyong sarili. Kasi may, baka may mga sakit ka ng mga nararamdaman, kahit lang yung simpleng pagsakit lang yan ng ulo, pagsakit ng mga muscle-muscle, ano, baka ini-ignore mo. And kailangan ngayon is i-focus mo ang iyong sarili sa iyong health. Kung ano man yung mga simpleng nararamdaman ninyo, um, huwag niyong i-ignore dahil yung simpleng yan is um, baka lumaki pa yung problema nyo or bumigat pa yung ang problemang dinadala nyo regarding sa inyong health. So, tignan pa natin. Um, for some of you guys, water signs, ano, kailangan nyo na ring um, linis-linisin kung ano man yung mga nakakalat sa inyong paligid. Ano, huwag nyong hayaan na maging madumi ang inyong paligid. Okay? Um, siguro, nagke-create kayo ng nagke-create ng mga kung ano-ano sa paligid nyo at hindi nyo na nga namamalayan na, alam mo yun, um, there's no space for, ano na, cleanliness. Siguro, it's also about yung pag-iisip nyo rin, ano, um, panay negative na lang ang iniisip ninyo, wala nang positive na pumapasok, kaya wala nang pumapasok na positive um, ideas, solution. Kasi panay negative na lang, ano. It's all about creating um, negative energy to your mind na wala nang pumapasok sa ating solusyon. Panay problema ng problema na lang, panay pag-iisip na lang ng pag-iisip. Wala nang kalinisan yung ating utak. Panay negativity na lang, wala na. So, it's time to clear your energy field, um, water signs. So, magkaroon ka rin ng journal dahil sinas- sinasabi nga dito ngayong full moon in Aries na kailangan mong um, mag-create ng bagong ideas, bagong opportunity para sa'yo, bagong um, goals, bagong ano ba, i-discover mo kung ano ba talaga yung ano no, yung gusto at ayaw mo sa buhay, yung purpose mo sa buhay. Ayan. So kung ano man yung mga isusulat-sulat nyo, Ayan, para nakaano rin tayo, no, maayos. Talagang maayos ang ating kaisipa, kaisipan. So, tignan pa natin. Okay. <clears throat> Sorry guys. So, we have here hydrate. For some of you, ayan, positive affirmation and read. So, lumalabas talaga yung read and journal, ano. Dahil full moon in Aries nga, kailangan talaga nating um, mag-focus ngayon sa mga bagong ideas. Kung mga bagong kailangan nating gawin sa buhay natin, ialis na natin lahat ng mga negativity. So, andyan, katulad ng sinabi ko kanina para sa Scorpio, no, baka ikaw ay kulang na sa water, make it sure na talagang umiinom ka ng tubig ng maayos dahil para rin yan sa sarili mo, para hindi ka ma-dehydrate. Um, kung ano man yung mga minamanifest nyo ngayong araw na to, ayan, keep it, ano, continue, keep it, um, alam mo yon, um, keep it, me- uh, mag-meditate ka in silence, um, ipag-pray mo yan ng taimtim, and lahat yan ay may kasagutan, no? Um, magiging matutupad yang lahat ng yan. So, tignan pa natin yung water signs. Ano pang kailangan ni water signs? Okay. Tignan natin um, kung ano yung mga kailangan mo nang i-let go. Um, for some of you, ayan, meron tayo ditong Three of Wands, yung pagiging arrogante ninyo. Dahil this is, um, it's full moon in Aries ngayon, kung ano man yung pagiging arrogante mo, hindi maayos, kung ano man yung mga delays na ikaw lang rin, ikaw rin ang may gawa dahil sa kapabayaan mo, ayan, kailangan i-ano mo na, ipagpatuloy mo na yan, simulan mo na yung gawin yan, ano, yung mga delays. Yung mga delays po yung sinasabi ko dito, no? Kailangan gumawa ka na ng hakbang para matapos na yung mga ginagawa mo sa buhay. So, we have here the Nine of Cups. So, there's a compassion, um, trusting the universe, um, be, um, you are being optimistic ngayong araw na to. And yan, ipagpatuloy mo yung mga positive na ginagawa mo sa buhay. So, we have here the Page of Swords. Um, yung pagiging careless natin, um, yung pagig-, yung Pagiging mahilig natin sa gossip, ano, yung pakikinig natin ng mga chismis or ikaw mismo tong nagiging marites na, pagiging defensive, um, nagkakaroon ka ng mga ideas, mga ang daming pumapasok sa utak mong mga ideas pero kulang ka naman sa gawa, ano, hindi mo siya ina-apply um, sa real world, no? Hanggang illusion na lang yung mga iniisip mo. So, yan yung mga kailangan mong i-let go or i-improve pa, um, water signs. So, yun lamang. Thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye!